Anong ginagawa ng itong dalawa na to? Wait nga lang, padapapabain ko. Putang... Hoy, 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 hoy! Ano yan?
Ito sige, okay.
Ano ba nangyari?
Ba, ito sige, pinapapauwi si, si Kim.
Ba't inaano mo yan?
Doon mo, polis na mo.
Gago, yun na nga, uwi na nga. Pusukan nila to kung gusto nila sundin. Sund...
Guys, pusukan niyo ito, sunod namin yun.
Sund... Putang ina. Anong ginagawa na itong dalawa na to? Gago. Wait nga lang, padapapabain ko. Putang ina. Putang ina. Hoy, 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 hoy! Ano yan?
Ito sige, okay.
Ano ba nangyari?
Ba, ito sige, pinapapauwi si, si Kim.
Ba't inaano mo yan? Ano?
Inong yan, papauwi si Kim.
Bro, bitawan mo na yan!
Inong yan.
Papauwin si Kim?
Ito talaga.
Bakit?
Bro, bitawan mo na yan, bro!
Anong bitawan mo na? Ano bitawan mo na? Sinasabi mo na yan?
Ito si kontra sa akin lagi ito eh, no. Ino mo, ano ba problema mo?
Bakit?
Ah, ano to?
Ano magagawa mo? Kapatid ko yun eh.
Kapait ko yun, ino to.
Teka, Jericho, teka nga.
Bakit?
Bro!
Susungal-ngaling ko bibig mo pag di ka tumigil.
Try mo, papabarangay kita. Sige, ano.
Tangin ito, puro barangay oh. Teka nga lang, teka nga lang, nalilito ako sa inyo.
Basta akong...
Ano, ano ba nangyayari, Jericho?
Eh,
Bro, bitawan mo na yan, bro!
Ito.
pinipigilan, pinipigilan akong pauwiin yung kapatid ko.
Ay, bakit? Ba't mo kasi...
Hindi, teka, teka. Ba't pa uwi mo naman, Jericho?
Oo nga.
Kala ko ba kaya era natin yun?
Ay, sinusundo na ko na. Papasok yun, syempre.
Oh, papasok naman pala, Kurt. Di ba't sinisisi mo sa kanya?
Eh, sige naman, huwag naman ganun. Yan ang yan. Ay, nangaling ano ko dito eh.
Malapit na pasukan. Alam mo yan.
Bro, bitawan mo na yan, bro! Bitawan mo na yan!
Teka nga lang, Kurt, Kurt. Kalma mo lang, Kurt. Ako kakausap kay Kim, ha?
Mm, sige. Okay, oh, baka gusto mo magawa ng paraan.
Ako kakausap. Tumahimik ka, tumahimik ka.
Yan ang yan. Nandiyan na yung nanay na yan eh, ni Kim eh.
Ako kakausap.
Nandiyan na daw eh.
Andiyan yung...
Oo.
Gago, mama ni Yel yun, hindi yung nanay ni Kim.
Ay, ina, mama pala ni ano, Til.
Eh, doon nga yata mag-aaral sa kanila. Ano magagawa mo?
Okay nang yan. Dapat magkaklase kami dapat nun eh. Mm.
Hindi, huwag ka mag-alala,
Talaga
Mm.
kakausapin ko.
magkaklase ah.
Mm.
Shh, Pumasok ka na muna dun, Jericho. Ako na muna bahala kung mausap dito.
Tama ito eh.
Ikaw, umalis ka rito. Baka sipahin kita. Liga.
Mm.
Liga. Kakausapin natin. Huwag kang mag-alala.
Kuya, wag, wala.
Akong bahala sa'yo.
Dapat magawa ng paraan niyo, kuya. Ano yan?
Na, alam mo, Kurt, magtino ka kasi tigilan mo kakasama dyan, oh.
Ano yan? Diyan ka lang, diyan ka lang, hindi mo ako dyan ah.
Tara.
Mm, ano yan?
Subukan mo pumasok sa bahay.
Mm. Diyan ka lang.
Titirisin kita.
Mm, ano yan? Kuya, wo, ano yan? Ito mo, polis na kuya.
Gago, yun na nga. Uwi na nga.
Ano yan? Ito mo, kuya.
Wala tayong magagawa dyan, Kurt.
Ano yan?
Wala tayong...
Wala na akong di. Ay, no, ay, nakalis ako ang ano ko eh, bo. Ano nang nakalis po. Ano, paano yan, kuya, wo?
Kurt, hindi ko kontrolado yan. Hindi naman ako yung parent niyan eh. May ibang magulang yan. Sige na, magbabay ka na.
Ano, babay na nga ako. Yung anong gano'n?
Anong gusto mo gawin ko, Kurt, ha? Hindi naman ako yung magulang niyan eh.
Pinigilan mo eh.
Pero may isa pa akong offer sa'yo.
Oh.
Tanungin mo sila kung gusto ba nilang pusuan nila, pusuan nila to, kung gusto nila sundin. Sund, sundan natin yun.
Guys, pusukan niyo ito. Sunod namin yun. Pusunod namin yun. Tara, tara.